Magandang hapon po ulit sa inyo. Ito po kami ulit namimili po nung aming gagamitin po para sa huling gabing burol po or lamay po sa aking namayapang asawa. Ito po, sa mga plastika naman po kami kasi ang style po dito sa Cavite ay pag ililibing na po, yung iba kasi di na nabalik. Sa umaga pa lang po, prepare na po namin yung pagkain. Ilalagay na po namin sa paper plate para iabot na lang po dun sa mga nakipag ano, lamay or nakipadalamhati. Tapos bumili na lang po kami itong plastic para po sa mga soft drinks kasi mainit po, dadalhin sa sementeryo. Lalagyan na lang po namin siya ng mga yelo, pupunuin po namin siya at lalagyan po namin ng soft drinks para may soft drinks sa tubig, para yung may gusto sa tubig at soft drinks kasi sobra pong mainit ngayon eh, malayo po yung aming paglilibingan from Anabu po, Imus. Papunta po siya sa Kawit po siya ilalagay. Pinagpala Cemetery. Napagod na po yung aking anak sa sobrang init. Ayan po. Sumalampak na po doon ang upo. Kaway ka naman, anak. Ay, sige po. <laughs> Nasa palengke po kami ngayon ng Imus Public Market. Kaway ka, anak. Hello po. <laughs> Ayan po. Ito po yung ano. Kuya, 150? Ano mo?
Isa lang po, no?
Magkano? 2,052? Ah, 1,052. Ayan po. <laughs> Nakapili na po tayo. Nagpaparesibo po tayo para compute po natin lahat ng gastos at budget para namomonitor po kasi talagang mahaba pa po yung PC. Nagbayad po ako kanina ng yung sa sementeryo po. So, automatic po, ang laki na po ng ano natin.
Magkano, magkano?
Ano, pero okay lang po, mairaos po na maluwalhati.
1,050.
1,050. At madala po namin ng mapayapa sa huling hantungan ng ano po pa, ang aking namayapang asawa ay ayos na po yun. Malaking bagay na po sa amin na siya po ay mapayapa na po sa piling ng ating Panginoong Heso Kristo.
Tama. May 3 pesos. Baka ako mo.
Ayan, puyat-puyat pa po ang inyong mama. Ayan po, ito pong aking panganay. Ang panganay pong kasing lusog ko. Pero hindi ko po kasing gana. Magana po ako, super magana po siya kumain. Ay, nanay, baka po may gusto po kayong i-shout out. Ito po yung aming suki na binilhan po namin ng mga plastic.
Shout out po.
Opo.
Pag may kailangan kayo, dito lang punta.
Ah, yes po. Yung mga taga-Imus daw po or kahit saan, basta malapit po, reachable ang Imus Public Market. Mura po dito, tapat, honest po. At saka, ito po, kompleto po halos sila ng mga kailangan nyo po. Ayan po, kung kayo po ay nagtitinda, may kantin, may lakad, outing, mapaplastic po panggamit sa bahay na mga spoon, mga disposable, meron din po sila paper plates, kompleto po sila. So, ito po yung kila nanay. Stall number 28 po sila. <laughs> Ito po, sa kabaan po ito nitong Pasilyo H po. Ayan po, Pasilyo H.
Dapat pasok natin kami.
Ah, sige. Ayan po. Babalikan po namin sa palengke yung manok.
Napapasok ko na lang.
Ayaw po akong pag-vlogin ng anak ko doon at delikado daw po. Baka yung cellphone ko pong medyo luma na ay nanganganib na mapalitan ng tuluyan. <laughs> Ay, maanuhin po ako hangga't nagagamit pa kasi sa panahon po ngayon, hindi po kailangan ang luho. Kailangan po ay sigurado na bukas ay may sasaing. <laughs> Ito po. Nakuha mo na anak yung plastic ano? Ay yung sako bag?
Hindi pa.
Nabayaran mo na?
Hindi pa.
Ayan
Ayan po. Nandito po tayo ngayon. Ano. Pauwi na rin po kami. Patapos na po kami kasi.
After naman nito, ma, pwede pa ito magamit ko sa bahay.
Oo.
Oo,
Kasi parang hindi ano dagain
Oo naman.
Kung may tinda kayong soft drinks,
yung pagkain.
Hindi po, ano, mga gamit-gamit, pagtataguan po, yung mga hindi pwedeng masira.
balot mo nga.
Kasi looban po yung aming bahay.
Ah, oo.
Ay, yung ano pala, minanang bahay ng anak ko. Ay, kaya nagpapasalamat din ako sa family ng aking asawa, sa mga nakakapanood po nito at sa kanya pong mga kapamilya, na pamilya ko na din po, na pamilya ko rin po. Grabe po ang suporta po nila.
Baka makalimutan ko.
Pagmamahal at pangunawa. Grabe po. Mula po day one hanggang tomorrow po. Actually, ngayon po grabe po. Yung, hindi lang po sila isang beses pupunta kahit sobrang busy. Talagang nagre-reach out po sila personal or through communications po kung ano pa pong maitutulong. Maraming maraming salamat nga po pala sa kanya rin pong mga katoda, tricycle driver po ng BLT Tricycle Associations po. At ang mga Lares family po, Ate Edna Lares, si Ate Lucy, si Ate Tess, si Kuya Ray po. Maraming maraming salamat po sa inyo. Sa taos puso niyo pong pakikiramay at pag-alalay po sa amin. Sa Libed family po, sa kanya pong mga kapatid na si Ate Sheila Red, Ate Sheila Libed po, at si Ate Dolly Libed po. At sa kanya pong kanila pong mga anak, maraming maraming salamat po. At sa mga kaibigan po, kapitbahay, at mga dati niya pong kaklasmate, special po batch 83, Konsehal Toti, kay sa amin pong pamangkin na si Sherwin. Ako, thank you so much po si Konsehal Sherwin, Konsehal Toti, at sa batch 83 po ng high school po ng Anabu. Maraming maraming salamat po sa inyo sa walang sawa niyo po sa aming pagbibigay, pagpapaabot ng pakikiramay at saka ayun po, thank you po ako at thankful po sa inyo sa pagpapasaya niyo po sa amin sa oras po ng aming pag-alala at paggunita at pakikiramay po. Maraming maraming salamat. Ito po ang aking anak ay taos-puso rin pong nagpapasalamat para po sa mga kapitbahayan na at kamag-anakan na hindi po kami iniwanan dito po sa aming pagdadalamhati. Maraming maraming salamat po. Nanay, thank you so much po. Maraming salamat.
Yung resibo na sa akin na lang.
Salamat po.